So magandang araw po. Ito kami ngayon sa bukid, umaambon. Bless happy Thursday po sa lahat. Meron po yung dalawang screen magkatabi. Iaangat ko na. Ala na! Ala na! Ayun guys, so gumagalaw. Yeah. Angat natin. Oh, pwede na. Ay, pangalawa. Yeah. Lakas ng galaw ano. Oh, ay lalaki! Woo! <laughs> Guys, yan na po, pangalawa. Ay, tumaambon. Isang masayang araw po sa lahat. Good morning. Parang ala.
Oh.
O, konti. Guys, yan na po si Parin Jun. Ay, tumaambon po. Pandaw po kami.
Yun.
Oh.
Lapad oh.
Pwede na rin. Guys, daming ibon, no. Kaganyan, maraming isda. Marami silang nakakain. Ayun, ang dami yan. Ayun isang screen, papandawin ko na. Ayan, guys. Iangat na natin. O, konti. Guys, ayan na po, Dragon Bobo.
Daming hipon.
Dami pa rin hipon.
Oh.
Ang dami. Ayan, may pumupusag pa. Oh, may buta rito.
Oh, butar.
Kapal ng hipon.
Dami. Oh.
Daming hipon, daming buta rito. <laughs>
<laughs> Dami. Ayos. Kapal ng hipon.
Kani makapagbenta. Mga isang kilo lang mauwi ko.
Ah. Ako, dali mo lahat. Benta mo pa. Oh.
Sampo lang pare. Makapagsupo tayo ng dalawa eh. De bukas eh, alam problema.
Oh.
Ayan guys, oh.
Buta rin.
Dami.
Hipon.
Ayan. Guys, daming hipon oh. Ayun oh. Sarap na ayungin kahapon. 3 piraso lang yung alanganin malaki.
Oh.
Tapos malilit.
Pinangat mo.
Pinangat ko pa rin. Oh, daming hipon guys oh.
Ay, kapal oh.
Ayan, puting-puti. Maliliit lang nga.
Oh.
Yeah, isang wata oh. <laughs> Biglang lumakad eh.
Nakakami.
Hipon ano.
Ay, malamig. Nakapatuyo na.
Wala lang kami mahuling malaki.
Wala nga, malamig.
Napakadalang. Ayun oh, kapal. Ayan, kapal ng hipon.
Kapal ng hipon. Anong butar? Pasuba talaga yung mga butar dito galing.
Kapal ng hipon guys oh. Guys, pangalawang screen eh. Malapad. Para nakatiw-tiw lang para yung ano.
Meron.
Palagay kinapan daw.
Ha?
Eh, saglit mo lang binunot. Pagka nagtulos ako eh.
Ala, kokon. Napanto nga.
Eh, ayos lang.
Hindi yung ano.
Basta hindi sinira yung screen.
Yung hindi nga nagalaw, may huli.
Guys, pangalawang screen. Pangalawang screen na malaki.
Oo.
Oh. Oh, lapad na isa.
Kalalapad.
Lapad na isa guys. Ayan. Ayan guys, lapad oh.
Libre naman ang pang-ulam.
Tsaka
Guys, pangalawang screen. And dalawang magkatabing dalawang screen.
sumabit ka kasi.
Pre, abutin mo yun, pre. Ay, may pumupusag na.
Ano, meron. Tumumba na.
Pa. Aray ko.
Wala na po siya. <laughs> Nangusuan ka pa.
Nangusuan pa ako.
Titikim kasi ng labi sa'yo.
Hmm? Oo, konti.
Yon, Panama. Ay. Ah. Tumitikim, tumitikim.
Pangalawa.
Pangalawa guys.
Yo.
Ala.
<laughs>
May manitis oh.